Sorry, di pa ako nakakapag-upload. Busy sa trabaho eh. Ito, na-upload ko na. Alright guys, it's already 12:52 at magla-lunch break na. So kung maaalala nyo na meron akong ginagawa sa buhay ko, no? Yung cost budgeting. So nahingi ako ng 20% ng sahod ko sa aking asawa para yun na yung pinaka-ceiling ng aking gastos sa pang-araw-araw ko bilang empleyado. So yung budget ko kapag sa trabaho, pangkain, panggas, lahat. So ngayon, ang kasalukuyang pera na lang natin ngayon ay 140 sa GCash. At hindi ko alam kung magkano na lang ang mga natitirang mga sukli-sukli rito. So nagkaroon ako ng experiment noong nakaraan, kumain ako ng biko. At ang first trial natin sa biko na yun, umabot lang siya ng 5 hours. Akong hindi nagutom. Second thing is kahapon, November 20. So hindi ko siya na-videohan, hindi ko siya nakuha ng clip dahil syempre kahapon ay content review day. So hindi ko siya nakuhaan. Pero ang magandang naidulot sa akin nun, for as low as 50 pesos, naisalba niya yung 8 hours ko. Which is good thing. So ibig sabihin, upon research din naman, isa ang saging sa recommended pagdating sa mga diet. So mabigat talaga siya sa tiyan. At the same time, mura. So ngayon, kinakalkal ko lang yung bag ko, no? Then kung may mga pera pa tayo natitira. Dahil November 21 pa lang. At may mga ilang araw pa bago dumating ang susunod na sahod. So kailangan nating maisalba ang araw natin. Pero kung hindi ako tumugtog, kaya ko maisalba to. Ang laki kagad kasi na nakaltas ng gastos na eh. <laughs> Dami kasing alam eh. Pero anyway, dahil challenge ko to sa sarili ko at disiplina na rin, no, na mag-limit ng mga gastos sa buhay. Kaya itutuloy natin.
Ang tanong is, hanggang saan tayo aabutin ito? So, ito na lang yung mga natitirang kaperahan natin, no? So, isa-segregate lang natin yan para malaman natin kung magkano pa. Guys, may mga antique pa tayo dito. So, ito iniipon ko lang talaga to sana para as antique. <laughs> Pero kung bibilangin ko to, medyo mataas na rin yan. So, nasa 100 plus din yan. So, ngayon, paano ba? So, hindi ko kasi ginagastos yung mga luma na mga pera na. So, kukunin ko ito, tsaka ito. So, ito ang panggastos natin. Ayan. So, itong the rest, tatabi ko na yan dito. So, kailangan natin bumili ng saging ngayon para magsalba ulit sa atin sa araw na to. Okay guys, so ang binili natin is banana Q. Tada! So, banana Q ang sasalba sa atin, sa tingin ko, for the day. Actually, di talaga ako kumakain ito. Kahit itanong niyo pa sa asawa ko, di talaga ako kumakain ng ganito. Kamote Q, yung mga ganito, di talaga ako kumakain. Mukhang masasanay na tayo ngayon. Okay guys, so papartneran natin yung banana Q na yan ng pears o peras dahil isa rin ito sa nagbibigay ng fiber para mas tumagal tayo sa laban. Ganun ba yun? So fiber, isa sa pinaka nagpapabigat din ng ating sikmura at nag-aayos ng ating digestion. Para maging maayos yung digestion. Ang hirap pala magganito, no, yung mga health tips. <laughs> Ang hirap, di ko talaga forte. So ayun, kakain natin to. Dahil masyado mabigat yung saging, no? Nabusog kagad ako. So kailangan ko ng liquid kahit papano. So kukuha tayo dito. Kasi yung tasa di ko pa mahugasan. <laughs> Kaya tuwad pa ako bumaba. <laughs> Sige, babalik ako. Okay guys, so dahil nag-budget tayo, no? Akala mo, may dumating pa na pansit. Salamat. So busog na naman tayo nito mga kaibigan. Thank you po. <laughs>
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Para magka-transform ah. Para magka-transform. Hoy, Transformer! Oo, ah, ah! Okay guys, so sinundo tayo ng kapatid natin. Na-miss na yata ako eh. So yun guys, nagluluto po kami ng gulay na may karne. So yun guys, ayun po yung nagluluto guys. So yun guys.
Puro ayun guys.
<laughs> Ulam check. Ang tawag sa ano na to? Sayote? Sayote na may karne na may itlog.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control.